Mapagmahal po ang ulam natin ngayon mga kaibigan at punong-puno pa ng pag-ibig ang ibabahagi ko sa inyo. At hindi lang po ang isang magmamahal sa inyo kundi dalawa, dahil ang ilalahok ko po sa ulam natin ngayon ay dalawang puso ng saging. Ilalagay ko na po itong ating pusit. Lagyan na po natin ng bawang, suka, ito po'y one-fourth na tasa ng suka. Konting paminta at saka po asin. Lagyan natin ng ilang piraso ng laurel. Tatakpan ko po at hayaan natin kumulo ng konti at nang maluto yung ating pusit. Siya, tingnan na po natin. Papatayin ko muna yung apoy at niluto ko po ng mga tatlong minuto itong ating pusit. Ang gagawin ko po ngayon, tatanggalin ko po yung pusit, ihiwalay ko yung pusit dito po sa ating sabaw. Huwag nyo itatapon yung sabaw at gagamitin po natin yan. Magigisa muna tayo. Buksan po natin ang ating kalan. Maglagay po tayo ng tatlong kutsarang mantika. Bawang, magigisa po tayo ng bawang. Lagay na po tayo ng sibuyas. Bawang at sibuyas. Lutuin po natin ng maayos yan hanggang sa bumango. Ilagay na po natin ang dalawang maliit na kamatis. Isara po natin at hayaan nating maluto't malanta. O ngayon, haluin po muna natin sandali ire. Paglanta na po ang ating bawang, sibuyas, kamatis, idadagdag ko na po ito, ang ating uh, pinagpakuluan. Konti lamang ha, kasi suka po iri eh. Papatisan ko na po, dalawang kutsarang patis. O tignan nyo, konting-konting asukal lang. Kung ayaw nyo, ayos lang po. Konting paminta. Idadagdag na po natin ang puso ng saging para masarap. Pwede nyo po rin gamitin yung dilatang puso ng saging, basta tanggalin nyo lang po yung sabaw at luto na po yun. Ngayon, kung sariwa po ang gagamitin nyo, siguraduhin nyo pong pakuluan nyo at ang kukunin nyo lang ay yung kaloob-looban, yung pusong-puso, yung puting-puti. Ganun lamang po. Eh kung dilata naman eh, salain nyo po yung tubig at medyo maalat yan, tsaka nyo po ilagay sa inyong ulam. Luto na po kasi yan eh. Para masarap. Adobong pusit at adobong puso ng saging. Bakit po naman hindi? Eh may suka yan eh. Yun nga lang, may konting kamatis. Pero kung ayaw nyo pong mag-adobo ng uh, pusit ng walang kamatis, eh kayo na po ang bahala. Sabi ko, iluto na po itong ating puso ng saging. Tikman nyo na muna. Mabagay ng sarap. Tsaka ako ngayon idadagdag itong ating pusit. Kung gusto nyo nagmamantika ng konti, dagdagan nyo po ng isang kutsarang mantika. Hihinaan ko na po yung apoy. At hahaluin ko lang po ng bahagya. Yan ang ating adobong pusit na meron pong puso ng saging. Kakaiba, di po ba? Kung talaga po kayo'y madalas bumisita dito sa ating tambayan, mapapansin nyo po na kadalasan eh, laging may gulay ang kasamang ulam na ibinabahagi ko sa inyo. Katulad po nitong ating adobong pusit na nilahukan ko ng puso ng saging. So ngayon, meron po tayong adobong pusit at adobong puso ng saging sa iisang ulam. Okay po yan. O ano, nagustuhan niyo po ba? Basta wag niyo pong titigilan ang kalalagay ng comment dito sa baba. At yung po'y binabasa ko, kadalasan sa inyo po ako kumukuha ng idea kung ano ang aking lulutuin sa susunod. Si Ron Bilaro po.